Yan na. Nakapag-vlog din. Kamusta mga Marshii? Nakaalis na si Rico. Pumasok na siya sa school. Magte 10 a.m. na dito ngayon. Wala akong pasok ngayon. So, nakapag-vacuum na ako. Nakapag-hugas na ako ng mga pinagkainan. Nalinis ko na yung stove, yung kalan. Nilinis ko yung harapan ng yung sa entrance ng ano namin kasi ang dumi. Pakita ko sa inyo. Dito. Tingnan natin dito sa labas. Dito guys. Dito yan. Inakyat ko muna tong shoes ni Rico kasi nga inano ko siya. Linis ko, binrush. Binrush ko yan. Oh, yan, yan. Nilinis ko yan. Ang dumi kasi niya. Ang dumi na. So, pati yan dito sa harapan. Nilagyan ko, hinayaan ko lang muna nakabukas kasi nga ano. Yan. Inangat ko muna yan. Yung carpet na yan. Binasa ko dyan. Tapos, ayan. Pati dyan binasa ko. Para, naiipon kasi dito yung mga, yung alam mo yung mga ano ng insekto sa gilid. Nag-iipon sila dyan sa may gilid na yan. So, pumapasok sila dito sa bahay, dito sa entrance. Kaya, ayan, nilinis ko siya. Okay na rin yung bed natin, yung bedroom. Okay na, nakapaglinis na po tayo, nakapag-vacuum. Yung CR, malinis na din. Check. Okay na yung CR. Nalinis ko na yan kanina. And then, pakita ko sa inyo to isang kwarto. Yan. Dito ko nakalagay yung mga, ito, ibabox ko to eh. Ilalagay ko to sa Pinas. So, wag nyo na lang pansinin yan. Mga pinagliitan damit ni Rico yan. Ni Rico. Ito pa. Yan. Mga ipapabox ko. And then, yung mga laruan niya na. Ayan, hindi niya na yan gagamitin. Tapos, ito yung tissue na malaki kasi siya. Yung kitchen tissue galing ng Costco. Walang mapagpwestuhan sa kitchen. Kaya dito ko na lang muna siya inilagay. Ano siya, bendy. Ang tagal ko na yan binili guys. Pero hanggang ngayon, nagagamit ko pa rin. So, ayan. Naayos ko na dyan. Nakapag-vacuum na rin ako dito. So, ito mga ipapa coin laundry yan. Wala lang akong time kasi nga may pasok na ako sa tanghali, 'di ba? Kaya, ayun. Pero naka-ready na siya to pull out. I-ano na natin yan. Lalaban. Ito, tatapon na to. Ito rin, tatapon na ata yan ni Papa. Hindi ko lang alam. So, ayan. Okay na siya. Malinis na. Tapos, ito nabili ko sa Daiso, guys. Panglagay yan dito sa harapan ng bintana. Para pag mainit, may kontra siya sa curtain pa rin sa bintana, lalo na sa gabi. Ilalagay ko to dun sa kabila, dun sa kwarto. Dito sa bandang window na to, meron nang nakalagay dyan. Brown yung nilagay ko. Ito gray pala tong nakuha ko, so magkaiba sila ng kulay. Kakabit ko yan dun sa kabilang bintana.
And then, dito ko dinidikit yung mga artwork ni Rico na inuuwi niya galing school. Binigay niya yan sa akin, yan sa papa niya. Binigay ng pinsan niya sa kanya. Ayan, kami ng papa niya. And the other doon, yung mga pictures niya. Ito, ano to ni Papa, tools niya yan. Gamit niya yan sa mga cheche buret niya, hindi ko alam. Yan yung mga ginamit ni Rico nung nag-birthday siya. So, ayun. And then, ang ating outfitan for today. Ayan, ganyan lang siya. Simplihan lang. One ano lang siya. One piece na brown na walang manggas. Short sleeve siya. Tinali ko lang ang hair ko kasi mainit. Nag-headband kasi nakikita na ang mga alaga ko. Kita nyo na yan sa personal guys. Ang dami ko ng white hair dito. Tumutubo yan. Mga white hair yan. Tapos, ayan yung mga ginagamit kong bag. Pag lumalabas kami ni Rico. Bag ni Rico yan. Nung maliit siya yung aking altar. Wala akong space ng altar. So, kailangan lagi siyang dito yan. May pinatong si Rico. Yan. Yan ang altar ko. Mga bigay sa akin yung mga, ito bigay sa akin to ni Maisel. Bigay sa akin to ni Mami Irene. Ito yung mga spirit, pagkain spiritual na binabasa ko. So, Bible ni Rico. Ito yung Bible ko. Always tuwing may Bible study kami. And then notes. This is the something na ginadala ko sa minsan sa church. Pagka, ayan, mga ano ko yan, gamit ko yan pag-aaral sa Word of God natin. Tapos, ito bigay sa akin to ng friend ko. Mga, ang laman nito guys ay, pakita ko sa inyo ha. Ayan, maraming laman yan, mga ano yan eh, verses, verse. Iba't ibang verse siya na naka, ano siya. Maganda siya. Kabilaan, ibang verse ang naka, ano, baligtad pala. Ayan. Yan ang mga, minsan may binibigyan ako ng mga friend pag may nakakaharap ako na hindi ko kilala, inaabutan ko siya. This is my verse na pinrame ko siya. John 14:6. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Totoo naman yan guys, diba? Then John 3:16, For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. Yes. Maliit siya pero ano, yan, yung dalawang verse na yan po ang unang pinakabisado sa amin sa Emmanuel. So, ayan, lagi ko siyang binabaon, binabasa. Ayan guys, malinis na ang kitchen. Nalinis ko na to. Wala na yung manti-mantika. Pinunasan ko na siya. Pati yon, napunasan ko na rin yan. Itong wall. And then, nahugasan ko na yung, hindi ko alam tawag yan. Ano ba sa Tagalog yan? Basta malinis na sa kitchen, banda kitchen. Nakapaglinis na rin ako dito.
Yan, madilim, no? Buksan natin yung ilaw. Pansin ko nga madilim. So, yan. Ito yung mantika na itatapon na lang yan. Itatapon ko na lang yan. Diyan ko nilalagay yung mga namagomi. Pinaghiwalay ko siya. Tsaka dito sa kabila yung isa. Yung isa naman ng mga solid na basura. So, ayun guys. Malinis na ating kitchen. Tapos, medyo makulimlim. Okay na rin dito. Naitabi ko na. <coughs> Excuse me. Bukas pa ang gomi kaya hindi ko na muna siya pinakialaman kasi bukas ko na para isang tapunan na lang. Yan yung mga laruan ni Rico, yung TV, nakapag-vacuum na ako. Ito, pinagbihisa ni Rico, mamaya susuot niya ulit yan. Yan, kakukuha ko lang niyan kanina. Dahil nagsampay ako ng panibago yan, 2 PN. So, pinaghubaran ko siya, mamaya ko na ulit isusuot yan. Bag ko yan sa Kaisha, hindi ko na pinasok sa kwarto. And then, yung mga toys ni Rico. Okay na. Time check tayo. Okay. Sakto 10 a.m. guys. So, ayan na nga mga Marshii. Lalabas ako ngayon. Pupunta ako ng siguro sa Shimamura kasi gusto kong bilhan si Papa ng kumot niya na pang next year pa naman niya gagamitin. Titingin tayo ng magsisale kasi nga patapos na ang summer dito, end of siguro mga August kasi ang mainit dito, di ba, summer. Baka magpapalit na sila ng mga items para sa spring. Pero hindi pa naman. Kasi kailangan pa nila siguro mga kalagitnaan pa ng September sila maglalabas ng bagong items. Pero sa tingin ko lang mga itong katapusan ng August, yung mga pang summer nila na gamit na mga tinda, yan, sinisale nila. So, baka makachempo tayo ng mura-mura. Palitan na natin yung kumot ni Papa na maliit kasi yun, binata pa siya nung ginagamit niya yun. No? So, hanggang sa nagsama kami, hanggang ngayon, yun ang ginagamit niya. Nagtitiis siya doon. So, naawa naman ako. Medyo lutay-lutay na yung kumot niya na yun. <laughs> So, hanapan natin ng kapalit. So, wala ng oras. Maya-maya darating na si Rico. Susunduin naman natin siya dito sa labas ulit. Kailangan nating bilisan lang. Baka dito na lang ako mag-lunch sa bahay pag-uwi. So, may pagkain naman dyan, kaya dito na lang ako kakain. Tingnan natin kung anong mabibili natin sa labas. Okay, samahan niyo ko.
今日は8月30日水曜日です。
Ang ganda ng mga palay dito sa Japan, oh. Kaya masarap ang bigas dito. Naiba yung schedule ko, guys. Pupunta ako saglit sa recycle shop. Tapos, merong malapit na Shimamura doon. Doon na lang ako titingin. Siguro. Dito na tayo. Second Street, pangalan ng recycle shop. Hindi ko alam kung makapagbibideo ako sa loob, guys, ha. Titingnan natin. Dito sa loob ng recycle na to, pwede kang magbenta sa kanila yung mga hindi mo na ginagamit na mga damit, bagay, kahit ano sa second hands, pwede mong i-ano sa kanila, ibenta. So, pasok tayo sa loob, baka may makita ko. Meron akong hinahanap na something na basta, tingnan na lang tayo sa loob. Mga table, oh. Ito maganda pa siya, oh. May mga guitar din. May carpet.
本日も当店をご利用いただきまして誠にありがとうございます。当店ではノースフェイス、パタゴニア、シュプリーム、ステューシー、リーバイスなどのメンズブランド、誠にありがとうございます。引き続きごゆっくりとお買い物を。
Thank you, okay na mura, oh.
Forma, oh. Puro pang kitchen yung nakuha ko, guys. So, nagtitingin-tingin na lang ako kung ano yung pwede kong makita. Okay. Ayan pa. So, mamaya mag-haul na lang ako kung ano yung mga nabili ko, guys. Pakita ko sa inyo. Pauwi na ako, guys. Nakita ko lang to sa exit. YSL, oh, grabe. Ganda. Magaganda pa yung wallet dito. May mga bag din. So, tama na. Uwi na tayo. Ay, nako. Nagpigil pa ako nito, ha. Card yung ginamit ko, guys. Wala na. Binilang ko naman siya ng ano. Puro sa kusina naman yung nabili ko. So, ayun yung Shimamura. Ayan. Ikot lang tayo. Okay, so, dito sa likod. Ayun, guys. Ang sarap magtingin-tingin kung may pera. Kaya lang, baka mapasobra tayo sa pagbili. Sa katitingin. Maraming magaganda. May na ano kong pantalon. Ano siya, Zara? Nasa seng, ano lang siya, seng rufyakin. Ang ganda siya. Hindi ko na sinukat. Tingin ko kasya naman siya sa akin. Oh my God, ang init. So, ikot lang tayo dun sa Shimamura. So, bibili lang ako. Yung talagang pakay natin ngayon, yung kumot ni Papa. Kung ano-ano na nadampot ko. <laughs> Sorry naman. Okay na. Tapos, lunch na, uwi na tayo. Sa bahay na lang ako magla-lunch. Mamaya ko i-haul yung mga nabili ko. Ayun. Hi. Hi. Hi, ari. Nai desu ne. Hai, onegaishimasu. Binigyan ako ni ate ng point card. <laughs> Okay. Pero hindi natin alam kung mapupuno yan. Pero tinanggap ko na lang din. Sayang din yung points na saving. Okay, uwi na tayo guys. Nagugutom na si ako. Let's go! Guys, I'm back. Nasa bahay na ako. Kain tayo. Dami kong gutom. Sabi ko naman sa inyo, di ba dito na ako sa bahay kakain. So, meron tayong rice.
Bumili ko ng Kentucky. Nag-take out ako. Nakita niyo naman sa vlog. Nag-take out na lang ako. So, iba na pala ngayon sa Kentucky din, ano, self-service na rin sa ano. Ikaw na rin na magpipindot ng order mo. Tapos, pag nakapili ka na ng order mo, iabot mo na lang, pipick up mo na lang sa counter yung ano, yung gusto mo. So, ayun. Ang dami kong gutom. Kakain lang ako ha, baka magkamay ako. Tapos, meron tayong kamatis and magic seasoning. Kanina, nandun ako sa ano, sa recycle shop, sa 2nd Street. Ang dami palang bago ngayon. Ang dami nilang bago ngayon stock. So, mga ano, may Kate Spade ako nakitang bag. Tapos may mga branded na wallet, YSL. Merong mga, naka-open kasi yung YouTube. Merong mga, basta maraming branded na magaganda. Siguro pag ganitong season, no? Ganitong ano, ang daming nagbebenta ng mga Haponesa, mga Hapon. Ayun, inaano nila. Kain. Oh, guys, tayo. Mamaya ko na i-haul. Ipapakita yung mga pinamili ko. Ano pa lang kasi. Sakto alauna dito sa Japan. Then, diretso uwi ako. Hindi na ako kumain sa labas. Nag-take out na lang ako ng Kentucky para tipid. Yung pinambili ko nito is sariling pera ko na. Yung mga pinamili ko kanina is ginamit ko yung credit card. So, ang mangyayari nun, kay Papa mag-aano yung ano nun, bayad. Mga laruan ni Rico. Guys, mag-haul habang wala pa si Rico. Sayang yung oras, meron pang 1 hour kasi. So, ito lang yung bag. Nabili ko tong bag na to. Ibibigay ko to kay Papa para magamit niya sa work. Mura lang siya. 900 yen lang. 900 yen. So, yung mga pinamili ko kanina, dito ko na lang siya nilagay. Ito, nakabili ko nito. Tatlo.
Tatapon ko na yung luma naming ganito kainan, uwang. Luma na kasi siya eh. So, ito yung binili ko. Piso lang siya. Pwedeng lagayan ng nasa 437 yen. Lagayan ng mga snack ni Rico. Marami siyang pwedeng gamitin. Meron na ako nito actually, mga tatlo iba-ibang size siya. Maganda kasi siya eh, hindi sumisingaw. Sira na yung ganito namin, yung ginagamit ko. Nakita nyo naman. Papakita ko sa inyo pag nagluluto ako to. Ito, bago. Stainless steel siya, Japan. So, Zara. Zara siya, guys. Ang ganda niya. High waist siya. Tapos, may paganyang detail sa dulo. Tignan niyo naman. Ang ganda niya. Blue navy faded siya. Faded, faded na. Ganyan ang texture. Ipipit ko nga siya mamaya para makita natin kung kasya. Tax with tax na, sen yung hako jukyu yen. Ito siya. Ganyan yung kulay niya. Ang cool tawag ba dito? Parang dirty white. Yan. Malamig siya sa ano. So, dalawang klase ng ano yung binili ko. Dalawang pareho ng size. At ito, kulang na isang set. Kasi meron na kaming kulay nito na ginagamit. Kulang ng isang size. So, ito bumili ko. Yun lang guys. So, wait na natin si Rico. Manonood muna ako ng naputol yung ano ko. So, ayan nga. Tapos na tayo mag haul. Yun lang yung mga pinamili ko ngayon. Nag-aantay na lang ako ng oras sa pagdating ni Rico. So, relax, relax na lang muna tayo. Ayun. Yun lang ang ganap guys. Wala namang iba. Hindi ako nakakapag-vlog masyado ngayon kasi nga ganito pagdating ng day off ko. May mga inaayos, naglilinis, 'di ba? So, salamat po sa mga bagong nag-subscribe sa akin. Nawa suportahan niyo po ako hanggang sa huli. Salamat po. God bless you all. So, hindi ko muna i-close to kasi mamaya malay natin kung ano yung antayin natin yung pagsundo ni Rico. Sundo ko kay Rico mamaya. Okay, mamaya na lang.
Ito itsura ng ano ng labas namin. Diyan ang baba ni Rico. Tingnan guys. Apartment. Yan yung entrance. Pasok. Tapos, yan.
Dito yung papasok sa parking. Dito yung mga parking ng mga nakatira dito. Ayan, dyan. Tapos iikot ka doon, papunta doon sa likod, may parking ulit doon. Ayan, ganyan yung itsura niya. Hanggang 4th floor siya. Tahimik dito sa Japan. Baba. Tapos dyan manggagaling si Rico yung bus. Dyan. Ayun na yung bus. Ayun na yung bus ni Rico. Mag-U-turn lang yan, guys.
てないの。
Ito. Rico kung okairi.
ただいま。
Hey, hi ka muna dito sa vlog.
ママ、セミの抜き殻探し。
Rico, hi ka muna dito. Hi.
ああ、ママ、雲はいない。
Look at here. Kumoiro ne.
雲がいない。
<laughs> Tinitingnan niya yung mga ano. Rico. Kyo tanoshikatta?
うん、うん。
Yochen. Kata ne.
こっち、どっかに行った雲あるか。また雲、まだ雲見たってね。
Dairo ne.
もちろん、低い。
Yada.
ママ、全部片付けた？お姉ちゃんも。
Ha? Ito? Kiss mo muna si mama. Kiss. <laughs> I love you.
あれ
Ayun si Rico. Cute-cute naman ng baby. Pogi? <laughs> Tara.
ママ、間違えてアリ踏んじゃった。
Ay, kawaiso ne, Ari.
間違えて踏んじゃった。
Punjata, dyan ay chata ka na, Ari. Naita?
あのね、お花虫はね、飛ぶんだよ、バッタみたい。
Ito.
水。
Diyan ako nagpa-parking.
雨は水だから、ママ、雨は水だから舐めれる。雨は水が降ってるだけだよ。
Ito.
だから舐め。
Ito. Yo-chan!
うん。
<laughs> Nani mo na dyan?
ね、変わってるんだけど、季節の場所が変わってる。
Kawatirun dake. Oo. Nuritiru yo Rico naka ni haite asoko. Nuritiru kara. Nandito na si Rico Kung, guys. Nakita nyo naman, di ba, sinundo ko siya. Rico, pwede, bye-bye ka na muna sa kanila. Umuulan pala. Buti na lang nakuha ko ng maaga yung sinampay sa labas. Pero yung bagsak ng ulan, parang alam mo yung biglaan. Nakuha ko yung sinampay. Parang dilim, no? Tapos, ayun oh, lumiwanag agad.
Habang kinukuha ko yung sinampay, nag-aano siya, nagdidilim yung kalangitan. Tapos, nung sakto, <laughs> pagpasok ko dito sa loob, nung naisara ko na tong pinto, biglang bagsak yung ano, yung ulan. Sabi ko, buti na lang nakuha ko yung sinampay. Itutupi ko siya ngayon. So, ayun lang naman ang ating ganap. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa buong araw na to. Pasensya na, yung vlog natin is parang pinagdugsong-dugsong, pinagsama-sama ko na lang siya. Kasi nga, wala tayong masyadong ganap naman eh, no? Alam niyo naman ang buhay, paulit-ulit. Yung mga gawain na ng mga Marshii na kagaya ko, 'di ba? Yung mga sa bahay lang din pag walang pasok. So, ayun, yung paulit-ulit na routine. So, update ko ulit kayo kung mayroon tayong panibagong ganap. Yun lang po. God bless po sa lahat. Ingat po tayo palagi. Bye-bye ka na, Rico. Come here. Bye-bye. Ko-close ko na po yung vlog. Yay. Bye-bye.
バイバイ。
Mata miten eh.
やだ、また見てね。
Bye!
バイ。